this is love para di mabuling ako higdaanan. Tanga og habol nga Karon na sila balik nakahigda dere sa akong higdaanan. Mga igat kay si Pinat. Oh, igat kayo mga igat ka ko mga palangga. Wow! Wow! Ay, sorry, sorry. Anak na to, anak na to, anak na to. Tabaw, baba, uy. Kacu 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 tanawa si Pina, Tikang, oh, ninggara Tikang, tanawa kang tanawa siya kang Uy <laughs> Ninggara, oh kisi kisi Ballerina, ballerina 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 cappuccina <laughs> Alinat, alinat. Balirina Cappuccino. Mi, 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 mi. Mi, mi, Minda, minda. Su, su, hurun. Minda, minda. Minda na minda na ho. Wow. Wow, lamia, higda, higda, oi. Minda, minda. pinat, pinat. Gigil na Si pinat sipinat diriha dilima awak Pokaco diri sikacakaca nere stop